Pak post. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Mga food trays naman po pala ang pa-order natin today. Sa suki natin na si Miss Trisha Lynn from Santa Cruz po. Bali, 4 years na natin siyang suki po, no, mga kasawlo. Gabi po pala ng Sabado, pagkatapos po ng ating Sabat, ay naghiwa na po ako ng mga gagamitin nating mga gulay at mga hotdog, ganyan po. At nabalatan ko na rin po yan, tapos huhugasan ko na din po yan ng maigi at ire-ref. Habang tayo po ay nagpapakulo or nagsasangkutsa na tayo ng ating pang roast beef at saka po ng ating menudo. Night before po ay nagsasangkutsa na po ako. Isa sa dahilan po kasi malasa po yung ulam or yung pagkain pag naisangkutsa po siya or opo, pag naisangkutsa siya. At fast forward, pag abak po. Pag abak, ayan, alas 8 na po ng umaga, inutusan ko si asawa na bumili po ng niyog sa palengke at iba pa pong mga kailangan natin gaya ng ground beef at saka green peas at yung tab po kasi po nagkulangan po tayo ng tab. At tayo naman po dito habang nasa bahay tayo, inaasikaso or hinihiwa ko na po yung iba pang mga kailangan nating mga gulay. Kasi po kagabi hindi ko po yan ginili, hindi ko po yan hiniwa kasi hindi po yan pwedeng hiwain agad-agad dahil masisiraan po tayo. Bale, 3 bell pepper po yung inaano ko, gili style, yung style natin sa paghiwa. Bale, pang spaghetti, pang menudo, at saka etong para sa ating biringe. Ayan, hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano natin niluto yung ating biringe. Pero ayan po, fast forward po, nakaluto na tayo ng ating biringe. As you can see po, no, inuna ko po yung ating biringe at dun sa isang kalan naman po ay nagpakulo na po ako ng ating patatas or nagpapalambot na ako ng ating patatas para sa mashed potato po ng ating roast beef. Inuna ko po pala yung ating biringhe kasi ipapain-in ko pa po yan ng isa't kalahating oras to 2 hours po. Ayan, umuulan. Medyo maano po yung panahon, no? Buti na lang medyo ano siya, makulimlim po. Pero maalisangan pa rin, parang humid siya, ganun. Wala lang, na-share ko lang. At ayan po, balik po tayo sa ating pagluluto. Naggisa na po ako ng para sa ating menudo. Bali, pinrito ko po muna yung mga gulay natin bago po ako naggisa ng liver spread, tomato paste at tomato sauce dyan. Tapos inilagay na natin yung naisangkot sa nating menudo at sasangkapan lang po natin yan. Bale, ginisa ko po muna yan. Hiniwalay ko po pala yung sabaw niya sa laman niya kagabi po para hindi po yan sirain. At ayan po, ilalagay din natin yan. Yan din po yung pansasabaw natin, yung pinag-adobohan po natin or pinagsangkutsahan.
Huwag nyo po nga haluin mga kasawlo, tapos ilagay na natin yung dapat nating ilagay. Naglalagay po pala po ba kayo ng pasas sa ating menudo? Ako po, madami po akong maglagay ng pasas sa menudo kasi nakakabalance po siya ng lasa para sa akin sa menudo. At ayan, pakukuluan lang po natin yan. Sinangkapan lang ko lang din po yan ng ginisa mix, konting asin at saka kaunting sugar. At ayan, luto na po yung ating menudo. Agad ko po siyang inilagay sa ating tray para wala na tayong madaming hugasin na palanggana. At nagpa-order din po pala tayo ng mga pasobra po na ulam or kung ano po yung mga pasobra dyan ay pina-order din po natin. Yan po yung masarap sa bringhe, yung lumalabas na yung sariling mantika po ng piga. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, no? Alam niyo po yung tipong makulimlim, pero tapos lumilintik-lintik pa po sa datang na yan. Pero yung pawis ko po ayaw tumigil or pawisin lang po talaga ako. Ayan, hinihiwa ko na po pala yung ating pang roast beef po. At pag magigisa po tayo ng roast beef, maglagay po tayo ng konting mantika bago tayo maglagay ng butter sa ating pan para hindi po yan agad masunog. Nasa low heat pa lang po ako niyan mga kasawlo kasi para hindi po papait yung ating garlic kasi pumapait po yung garlic pag nasusunog siya sa roast beef. At ayan, igigisa ko lang din po yan at yung sabaw po niyan kagabi, hiniwalay ko din. At ayan, sangkapan lang din po natin siya mga kasawlo. Isa po pala sa bestseller natin na ulam ay ang roast beef po. Tapos cordon bleu, menudo at asadong matwa. At saka po pala yung sipo egg natin mga kasawlo. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, meron siyang kasamang mashed potato. At ayan po, may mga napa-order din po tayo. Ang dami pa pong nagchat-chat sa akin kung meron daw pasobra na roast beef, kaso wala po talaga. Hindi po ako maraming magpasobra, kaya sana man po sa madami tayong matira. Kaya saktong-sakto lang po yung pinapa-order ko. Nagpapasobra ako, mga konti lang po, ganyan. At ayan po yung order ni Ma'am Trisha Lynn from Santa Cruz po. Alam niyo po, 4 years na natin siyang suki. Nag-chat po siya sa akin Miyerkules ng gabi. Tapos sabi ko sa kanya, ma'am, pa-confirm po kung yung order nyo kasi di ba po pag Sabat hindi tayo kumukuha ng order. At ayun po, walang cheche-bureche. Pinatotal niya po. Sinend ko po yung quote sa kanya. Pagka-send po ng quote, ma'am, need nyo na pong mag-DP by Thursday ng gabi. Ayan, walang cheche-bureche po. Nag-DP po agad siya. Pag sinabi niyo pong ganyan yung presyo, okay po, sige lang siya. Tapos alam niyo po yung tipong hindi na siya nang hihingi ng discount, may binigay pa pong tip sa atin. At ayan, dinodoble ko po pala yung ano natin, yung balot natin. Kinling wrap ko na po yan. Tapos yung takip ng tray ay Ipinatong ko pa po dahil medyo malaut-laut po, sa Santa Cruz pa po yung biyahe nila. At ayan, meron po tayong tip na 200 pesos kay Ma'am Trisha Lynn. Thank you, sis. God bless you more po. Nakakawala po ng pagod pag may mga tip tayo, no? At ayan po, pagka-uwi ni asawa galing deliver, meet up po sila ni Ma'am Trisha Lynn. Ayan po, dineliver na din natin yung nag-order ng mga shorts order po dito sa baryo po natin. At salamat nga po pala kay Ate Lorna. Ayan. Binigyan pa tayo ng, nag-order na siya tapos binigyan tayo, galing daw siyang Pangasinan, binigyan tayo ng tupig at saka mga dried fish. Alam niya yung favorite ko. Thank you, Ate Lo, at thank you din po sa mga laging nagpapasobra, yung mga nagsisend sa GCash. Ayan, kay Tintong, ay kay Paring Dexter, thank you, par. May mga pasobra po na tip yung mga yan. At sa mga suki po natin na walang sawang bumibili po, sana po ay di po kayo magsawa. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!